Yan, ito yung farm. Yan. Yan. Ilog. Yan. Punta sa farm to. Yan. Kawayan na ang tulay. Ito yung farm ng kasamahan ko. Yan. Maraming gulay ito. Yan. Mangga. Maraming sibuyas doon. Yan. Yan. Ito na yung mga mangga, oh. Kaso wala pang bunga mangga ngayon eh. Yan. Mangga. Yan. Yan. Puro mangga, oh. Yan. Ito sa ano, kay Sergeant Macapallag lahat to. Ito hanggang doon. Yan, oh. Ito yung kambing niya. Yan. Yan, kambing. Yan. Yan, oh. Puro mangga. Tapos ito yung mga palahing manok, pangsabong. Yan. Yan. Ito pa. Yan. Ito pa, puro pansabong yan. Pampalahi. Yan. Ito pa. Yan. Yan. Manok, oh. Ito alaga niyang aso. Yan. Yung mga manok niya, yan. Pangsabong na manok, yan. Ito pa. Ayan. Yan. Yan. Yan pa. Ayan. Yan. Yan. Kulungan. Andun yung isang aso, si Corporal, yan. Yun si Corporal. Ito naman si Sarge, yan. Yan. Yan.
Ito yung pabo. Yung mga alaga ni Sgt Macapallag. Ito naman yung pangkatay niya. Iba yung pangsabong, iba yung pangkatay. Yan. Ayan pa. Oh, ayan. Pakita natin yan.
Laban tarabi di kuwadin, San Esteban.
Yan. Yan pa. Oh. Yan, yan pa. Yan, pampalahi. Oh, yan, sa mga alaga niya. Yan.